Ayan mga sisilabs, dahil tanghali na, magluluto tayo ng ulam. Ako pa'y magluluto ng sardinas with talbos ng kamote at sitaw. So let's go. Ayan, nakaluto na ako sa gulay namin sa taas. Ayan o, sitaw. Iba talaga pag may matanim ka. Ayan. Tapos, ang ilagay ko yan dyan ay sardinas po. Kasi masarap talaga ng sardinas. Ayan. Ayan, nagisa na natin yung sitaw. Magluto tayo ng simpleng ulam, mga sisilabs. So, sardinas. Ayan. O, Youngstown. Luan natin. Ayan. Diba? Sitaw na may sardinas. Ayan. Pakuluin lang natin mga sisilabs. Saka natin lagyan ng kunting Magic Sarap. Ayan. Para malinamnam naman. Ayan. Tubig. Natin ng tubig. Ayan. So, dagdagan natin. Kahit 3 baso ilagay natin mga sisilabs. Ayan, 3 baso. So, okay na. Pakuluin na lang natin yan para ilagay din natin yung talbos ng kamote. Ayan. <clears throat> So, pakuluin natin ng mailagay natin yung talbos ng kamote. So, hintayin natin na kumulo para ilagay natin yung talbos ng kamote. Ayan, kumulo na mga sisilabs. Ayan, kumulo na siya. So, ilagay na natin ang talbos. Talbos ng kamote. So, ilagay natin. Ito po yung simpleng ulam natin, tanghalian. Ayan. So, pakuluin natin ng 10 minutes. Luto na to.
Ayan, mga sisilabs, luto na. So, yummy yummy na. Yan ang ulam namin. Ayan. Tapos, may lulutuin din na paa. Oh. Paa ng manok. Ayan. So, yummy yummy na. Tanghalian, oh, di ba? May ulam na kami ng tanghalian. So, bye-bye.